Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo. TV na. TV na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid. Abante. Abante. Radyo Balita. Radyo Balita. Ngayon. Abante. Abante. Radyo Balita. Radyo Balita. Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante. Narito na ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Diretso na tayo sa ating mga balitaan.
Abante Radyo Live Report.
3,962 examinees nakapasa sa 2024 bar examinations. Umaabante sa balita si Abante reporter Andrea Salve.
Charmaine, mula nga sa 10,490 bar examinees ngayong taon, umabot sa 3,962 ang mga bagong lawyer na nakapasa sa 2024 bar exam. Katumbas ito ng 37.80% passing rate na mas mataas sa 36.77 passing rate noong 2023. Nilinaw kanina ni 2024 Bar Chair Justice Mario Lopez ang dahilan kung bakit nga nagkaroon ng delay sa paglalabas ng resulta ng bar exams. At ayon nga sa kanya, magandang balita ang nasa likod ng pagka-delay ng paglalabas ng resulta dahil anya, in-adjust nila ang passing grade para sa taon na ito mula 75%, ginawa nila itong 74%. Ayon sa kanya, halos 1,000 examinees ang naidagdag dahil sa pag-adjust ng passing grade. Sa mga oras na ito dito sa Supreme Court Courtyard, Charmaine, ay nilalabas na nga itong kabuuang listahan ng mga nakapasa sa bar exams at halo-halo na nga yung emosyon dito. Bumuhos din ulit yung napakalakas na ulan pero hindi nga nagpatinag itong mga bar examinees na dito na naghihintay sa makita yung kanilang mga pangalan dito sa malaking LED screen dito sa Supreme Court Courtyard. Halo-halong emosyon na, marami ang nag-iiyakan. May nanay kanina na masaya para sa kanyang anak. Meron tayong nakapanayam na pang-anim niya na itong take at ngayon nga lang siya nakapasa. Yan muna ang latest mula dito sa Supreme Court Courtyard. Babalik ako mamaya para sa karagdagang update. Ako si Andrea Salve ng Abante Radyo. Itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Andrea Salve.
Abante Radyo Live Report.
Mga kiosk ng Rice for All program nadagdagan na. Umaabante sa balita si Abante reporter Migo Fahatin.
Charmaine, isang linggo matapos ang matagumpay na paglulunsad ng Rice for All program sa limang public market at mga piling train station, dadagdagan pa ng Department of Agriculture ang mga kiosk ng Kadiwa sa bansa. Binisita mismo ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. ang Pasay City Public Market para siguraduhin ang rollout ng programa. Kabilang dito ang Maypajo Public Market, Cloverleaf Balintawak, La Huerta Market at Trabajo Market. Kasama pa ang mga LRT2 stations ng Cubao at Recto at mga MRT3 stations ng North Avenue at Ayala Avenue. Layunin nitong maglagay ng bigas na sumasalamin sa tunay na presyuhan alinsunod sa kondisyon ng merkado. Ayan na muna ang update. Ako si Migo Fahatin ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Maraming salamat, Migo Fahatin.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita. Ngayon.
Para sa iba pang mainit na balita, mag-like, follow, and subscribe na sa aming mga social media accounts. Dito lang yan sa DWAR Abante Radyo sa Facebook at YouTube at DWAR 1494 naman sa Instagram, TikTok at X. Para sa oras na ito, sumainyo ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Ito ang Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon. Ako po si Charmaine Abong.
Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong 1494 DWAR. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.